Yo, what's up mga boss? Another Sunday, another pets na naman tayo ngayon mga boss. Huwag nyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin, Jake Ajusi. Tara! <clears throat> Good morning, Boss Mark!
Good morning!
Kamusta, boss? Ganda na ito ah. <laughs>
British long hair natin.
British long hair, ganda oh.
Female pa yan ha?
Ilang months na to, boss?
9 months.
9 months na, ganda ah.
Sobrang amo.
Magkano to, boss?
25.
25K, ganda oh.
Complete vaccine, complete deworm, aalagaan nyo na lang.
Ayun, naalagaan na lang.
Guys, sa pusa, napakadalang ng mga complete vaccine tsaka complete deworm. May anti-rabies din.
Oo.
Aalagaan nyo na lang.
Ayun, kompleto na, alagaan na lang talaga. Dito, boss. Ano to?
Yung maliit natin, 3 months. Lalaki, bigay ko ng 7.5.
7.5 yung maliit. Etong malaki na to, boss.
Yung malaking ano, 12 months, lalaki, 8.5.
8.5. Ayan, pwede na pang stud, no?
Oo, pwede na yan. Tapos itong silver tabby natin,
Eto, silver tabby. Magkano to, boss?
7.5.
7.5. Yung malaki na yon, boss.
3 months din yan. Itong Siberian Persian natin, bibigay ko ng 12.
12, lalaki, no?
Lalaki.
Yan.
9 months din.
Ayun, 3 months na lang. Eto nga, nasa baba na to, boss, ano to?
Himalaya.
Himalayan.
Lalaki, 6 months.
Ayun.
Bigay ko na lang ng ano, 9.
9,000 na lang, Himalayan.
Nag-iit na nga eh. Aga.
Ah, nag-ihit na, aga. Maaga tong mga i-stud. <laughs> Ayun.
Kaya maingay eh.
Dito, boss.
Ito mga 5.5 natin.
Eto, mga 5.5, Persian.
Ito babae.
Eto, babae. Yan, 5.5.
Tapos ito, Himalayan kitten natin.
Ah, Himalayan kitten. Yan, blue eyes.
Blue eye. 5.5 lang.
5.5. Etong isa na to, boss.
Ito, Persian.
Ah.
Pure graded.
Ayan, pure gray na Persian. Magkano to, boss?
Puro 5.5 lang yan.
5.5 na lang. Yan, malaki na.
Tapos meron pa ako dito eh.
Ayun, meron pa dito. Malaki na na, boss, no? Lalaki yan, boss?
5 months lang yan.
Ayan, oh, ganda, oh. Magkano to, boss?
7.5.
Lalaki ba to, boss?
Lalaki.
Lalaki, 7.5, oh. Malaki na.
Ganda kulay niyan.
Maganda pang stud. Yun. Ay, may mga pet bag din si Boss Mark, mga boss, ha, sa lahat ng mga gustong order.
Tapos yung British Shorthair natin, lalaki, 12 months.
Ito, British Shorthair. Excuse nga, boss.
Ito, British Shorthair, 12 months. Anong kulay ito, boss? Cream?
Cream ginger.
Yan. Ilang months na to?
12 months.
12 months na. Yan. Magkano to, boss? 15K. Yan, malaki na, oh.
Lalaki.
Alagaan na lang to, mga boss. Malaki na.
Dito panalo kayo, complete na lahat to.
Yan, oh. Yan. Ito, complete na. Pang-i-stud na lang.
Buhatin natin para makita rito.
Yan. Ayan, oh. Ganda, oh. British long hair. Yun. Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Mark, PM lang kayo sa FB niya.
Yes, yes.
Thank you, Boss Mark, ha.
Thank you, thank you.
Good morning, Ma'am Jade. Eto, update tayo kay Ma'am Jade dito sa Grotto Pet Market. Ganda ng dala ni Ma'am Jade, oh.
Good morning po.
Ayan, ganda.
Ayan, meron tayo available na bagong teacup, female.
Ah.
Hindi ko dala yung baso ko eh.
Yun, oh, sobrang liit lang, oh.
Kasya to sa mug
Kasya sa mug ng, ano, no, <laughs> ng kape.
ng kape. Babae po.
Sobrang liit. Yan. Magkano to, ma'am?
Bigay ko na lang po ito ng 15K.
15K. Yan, sobrang cute, sobrang liit.
Female na po to.
Female pa. Unahan na lang dyan, oh.
Female.
Nag-iisa na to, ma'am?
Ayan po. Opo, nag-iisa po to sa magandang female.
Ayun, ayan, maganda.
Meron tayong black budget meal.
Ayun, budget meal.
Ayan.
Meron pang black. Yan. Cup.
Female din.
Yan, ganda. Ang liit lang ng mukha, oh.
Female din, bigay ko na lang to ng 10K.
Ah. 10K na lang. Female din.
10K kasi black, pero maganda pa din yan ha.
Ah.
Teacup din.
Ayun, oh, sobrang liit lang din, teacup. Ayun.
Size.
Ayun, Pomeranian, ganda.
Small size naman to, kuya.
Small size na Pomeranian.
Ah, opo. Lalaki po.
Ah.
Ayan, ang ganda ng markings niyan, hanggang leeg, oh.
Ayun, rare color, no?
Opo. Kuya, bigay ko na lang to ng 12.
Yan, ganda niyan. 12K na lang. Yun, murang-mura na to. Una na lang dito.
3 months na to, kuya.
3 months na, malaki na, alaga na lang. Yun.
Kuya, meron tayong super fluffy.
Eto, ang kapal ng balahibo, ah. <laughs> Ang taba, oh.
Bondat na bondat to.
Bondat na bondat, oh. Bochok na bochok, oh.
Super fluffy nito, female.
Yun. Ano gender nito, ma'am?
Female po.
Female, yun.
Kuya, bigay ko na lang to ng 13. 4 months and a half na to.
13,000 na lang. Ayun, malaki na. Alagaan na lang yan, oh. Yan, oh, ang taba pa. Yan.
Meron tayong male, kuya.
Ito, male naman.
Ayan, oh, napakaganda.
Ang ganda, ah. <laughs> Ang taba, oh.
Ang male natin, kuya, 15.
Magkano to, ma'am? 15K.
Kasi white siya.
Ayun, white. Yan, 15K. Yan.
4 months and a half na din yan, kuya.
4 months and a half din. Yan.
Small size lang sila.
Negotiable pa yan kay Ma'am Jade, mga boss, ha.
Lagi tayo negotiable.
<laughs> Yan.
Kuya, meron tayong Dachshund na long hair.
Ito. Ito, Dachshund. Ang ganda ng kulay, ah.
Bi-eye pa, kuya.
By eye pa yan, oh. Oh.
Dapple.
Double color.
Dapple Dachshund, male, bi-eye.
Yan. Ah. Ah.
Dapple, bibigay ko na lang ng 10K.
10K na lang. Yun. Rare color yan, oh.
Mini to, mini Dachshund.
Ng Dachshund.
4 months na to, kuya.
4 months na, alaga na lang. Yan.
Meron din tayo Choco Dachshund, kuya.
Ito, ang ganda na ito. <laughs> Ito, Choco Dachshund, oh.
Pati, oh, yan.
Ganda, oh. Liver nose pa, oh.
Ito naman ay babae.
Ah.
Double choco, babae.
Ah.
Bigay ko na lang ng 8.5.
8.5 na lang. Yun, murang-mura na kay Ma'am Jade.
Kaya meron din tayong black.
Ito, oh, ang ganda, oh. Ito, black naman.
Opo.
Yan.
Female din, kuya.
Ah, female din. Magkano to, ma'am?
Female, long hair, 7K na lang.
7K na lang. Yan, black na Dachshund. Ito, toy poodle naman. Sa mga naghahanap ng toy poodle. Yun.
Ang toy poodle natin, isang choco, isang black choco.
Ah. Ayan, oh. Ganda ng balahibo.
Hindi siya totally black, kuya, oh.
Ayan, oh. Ganda, oh.
Two female, bigay ko na lang ng 8.5 each.
Toy. 8.5 na lang. Ayan, 8.5 na lang.
8.5 each.
Toy poodle. Ayan, murang-mura na kay Ma'am Jade, oh. Unahan na lang dyan, oh. Dalawa na lang naiwan. Ayan.
Kaya meron tayong Maltese.
Ito, ang cute, oh. Maltese, ang liit lang, oh.
Maltese, mini lang siya.
<laughs> Ayan, oh, mini. Ang cute.
White po, male, bigay ko na lang ng 8.5.
8.5 na lang. Yon, murang-mura na yan, Maltese.
Ating chow chow available.
Ito, chow chow naman sa mga naghanap ng chow chow. Meron pa si Ma'am Jade. Yan. Isa sa mga bestseller din to ni Ma'am Jade. Yan, chow chow.
Ayan po ang ating chow chow, dalawang lalaki, isang babae po.
Yun.
Bigay ko na lang po ng 8K each. Pag dalawa, 15K.
Ayun. Ayun, pag dalawa kinuha nyo, 15K na lang kay Ma'am Jade. Yan, napaka-cute niyan, chow chow. Yun.
Meron tayo ng makulit na chihuahua.
Ito naman, chihuahua, ang liit lang ng ulo. Oh. <laughs> Ang cute, ah.
Apple head.
Yun.
Female, kuya.
Female. Ilang months na yun, ma'am?
5 months po.
5 months na. Yan. Konti na lang hintayin nyo.
5 months, female, small coat. Bigay ko na lang po 9.5.
9.5 na lang. Yun.
Kuya, ang ating golden retriever.
Ito, ang ganda na itong golden retriever, oh.
Ayan. Male, big bone yan, kuya.
Solid.
Going 2 months lang yan.
Ganda pa ng kulay, oh.
Ayan na.
Yun. Yan, oh, solid yan, mga boss. Quality.
Going 2 months.
Oo.
Male, bigay ko na lang 15K.
15K na lang.
Last one na lang po to ng Friday, 6 to, kuya.
Ito, una na lang dito, mga boss. PM nyo lang agad sila, Ma'am Jade. Napakaganda niyan, golden retriever.
Kuya, meron tayong Pomeranian Fox type, lalaki.
Ito, Pomeranian box type.
May vaccine na rin po yan. Bigay ko na lang ng 7K.
7K. Ito, ma'am.
Ang ating Dachshund Shih Tzu, kuya, last one na lang, lalaki.
Oo.
Bigay ko na lang ng 3K.
3K na lang, yun. Dito na tayo sa mga pusa mo, ma'am. Ayun. Ito, may mga pusa rin si Ma'am Jade.
Kuya, nasa baba natin, parehas din.
Ito exotic ba to, ma'am?
Opo.
Yan. Magkano dito?
Bigay ko na lang ng 10.5.
Exotic long, short hair ba to, ma'am? Long hair.
Long hair.
Long hair. Ano dyan ito, ma'am?
Babae po.
Babae.
Ito po lalaki, Maine Coon Persian.
Yan. Maine Coon Persian.
Bigay ko na lang ng 10.5.
10.5 na lang. Yan, laki na, oh. Yan.
Ating ragdoll, kuya.
Ito, ragdoll, oh. Ang ganda, oh. Psst, psst.
Yan. Magkano rito sa ragdoll mo, ma'am?
Lalaki yan, kuya. Bigay ko na lang 25.
25K ragdoll. Yan, ganda niyan.
Negotiable yan, kuya. Blue eyes yan.
Negotiable pa. Blue eyes. Yan, malaki na. Oh. Alagaan na lang. Eto, ma'am, ano to?
Ganun din, kuya.
British ba to, ma'am? Ah, Persian.
Persian Maine Coon.
Yon.
Babae din, kuya. Bigay ko na lang ng 15K.
Ah. <laughs> 15K, yan. British, ay ano, Maine Coon Persian.
Maine Coon Persian.
Yon.
Tapos, kuya, ang ating Maine Coon Persian din.
Eto, kaliko ba to, ma'am?
Opo, kaliko.
Yan.
Babae po. Bigay ko na lang ng 12K.
Yan. 12K. Ilang months na to, ma'am?
6 months po.
6 months na. Yan. Eto, kaliko rin.
Ito naman pong kaliko natin, pure exotic kaliko.
Exotic.
Bigay ko na lang 15K.
15K.
Opo.
Lalaki ba to, ma'am?
Babae, kuya.
Babae. Yun.
Ito ang ating Maine Coon Persian. Tatlo kasi yan, kuya. Babae din.
Ah.
Bigay ko na lang 15K.
Ayun, Maine Coon Persian, 15,000. Yan, babae.
Ayan, meron tayong budget meal na Himalayan.
Ito, mga budget meal, Himalayan.
Himalayan natin, babae.
Ganda na mata, oh. Yan.
Bigay ko na lang, kuya, 5,000.
5,000 na lang. Ito, ma'am, ano to?
Meron tayong British Russian Blue.
Ayun, British Russian Blue.
Babae, kuya.
Ah.
Bigay ko na lang ng 4,500.
4,500 na lang.
Meron tayong Persian.
Ito, Persian naman.
Babae din po.
Ah.
Ay, lalaki pala.
Ah, lalaki. Magkano to, ma'am?
Bigay ko na lang ng 4,500.
4,500 na lang. Ayun.
Ang ating big bone.
Ito, big bone. Yan.
Lalaki, kuya.
Ayan, lalaki, oh. Ganda ng kulay, oh.
Lalaki. Bigay ko na lang ng 5K.
5K na lang. Yun. Ayun, ay, ito pa pala.
Kuya, yun, hindi, ito kasi sold na eh.
Ah, sold na to mga to.
Ito.
Ah, ito tong ragdoll na kitten.
Ragdoll Munchkin, kuya.
Ayun, ragdoll munchkin. Yun.
Rug hugger.
Yan, ganda ng mata, ah. Ilang months na ba to, ma'am?
Kuya. 4 months, kuya.
Magkano to, ma'am?
Bigay ko na lang ng 20, <laughs> 25.
25, yan. Negotiable pa naman yan kay Ma'am Jade.
Negotiable yan. Basta tawad lang kayo.
Ayun. 25,000 ragdoll munchkin.
Rug hugger po yan, ha.
Ayan, ang ganda, oh.
Hindi nyo kung gaano kaliit ang bag. Ate, magkano yung maliit?
Ayun.
Mga 4-5 na lang. Ayan, Kuya.
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Jade, PM lang kayo, kaya tawagan niyo si Ma'am Jade.
Salamat po.
Thank you, Ma'am Jade, ah. Good morning, Boss Monching. Ito, update tayo kay Boss Monching dito sa Grotto Pet Market.
Okay, boss.
Ito, dami Pomeranian, ah.
Mga Canton line.
Yun, oh, mga Canton line.
O, yan, dalawang
Ito, boss, magkano to? Ito, malaki na.
orange natin. 10-10 na lang.
Ha? Ito, 10 na lang. Ito,
Yan, isang yan, 7 na lang yan.
7,000 na lang.
Oo.
Una-una na lang dito. Ano gender nito?
Ito, babae.
Puro babae, yan. Ito, 10K, teacup.
Lahat yan, 10K na.
Ayun. Etong husky mo na to,
Yung white na husky na yan, 10K na rin yan.
10K na lang. Etong chihuahua mo,
Yung chihuahua ko, 6'5 na lang.
6.5 na lang.
5, 6'5, 6'5.
Ayun oh, 6.5 na lang, chihuahua oh. Apple head pa oh.
Lahat yan, ako din.
Etong Dachshund, boss, 3.5 na lang.
Dasha, 3'5.
Dito sa husky mo, yan, 7,000 na lang oh.
7 na lang din yan.
Yan oh, Siberian Husky. Yun.
Ngayon yan.
Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Monching, mga boss, kontakin nyo lang siya sa number niya.
Thank you, thank you.
Thank you, Boss Monching ha. Morning, Kuya Meng.
Hi, good morning.
Yun, update tayo kay Kuya Meng dito sa Grotto Pet Market. Yun. Ito, tataba nito ha, Kuya Meng ha.
Morning, meron po tayong chow chow.
<laughs>
2 female. 12K po.
12K na lang. Yan, gaganda niya, no.
2 months. Bear type.
Fair type, yun. Ito yung male.
Tapos ito yung male.
Yan.
Oh, maliit lang po siya.
Ang liit lang, no.
Oh, 10K, 10K lang.
Magkano to, kuya? 10K. Yan, ang cute niya, no. Ito naman,
Meron po tayong corgi, babae.
Corgi. Yan, babae.
12 lang, 12.
Ito, mura na to, Corgi, oh.
Oh, 12K lang, babae.
12K na lang, oh. Kay Kuya Meng. Yan. Ito naman, si Shih Tzu.
Tapos, Shih Tzu.
Yan, ganda.
Tatlo yan, lalaki, tatlong lalaki.
Magkano sa Choco, kuya?
Ito, 5K.
5K.
4-5 lang yung black.
4.5 lang sa black.
Oo.
Yan, liit lang nitong isa, oh. Yan, oh.
4-5 lang yan, 4-5.
4.5 lang.
Vaccine.
Yun, may vaccine.
Oo. Tapos may pag tayo na lalaki.
Ito, ang taba. Solid to, ah.
Oo.
Ilang months na to, Kuya Meng?
Pakistan. Sa taon higit.
Ayun, pwede ng pangistad, ah.
Oo.
Magkano?
9K lang, 9K.
9K na lang, taba niya, no?
May bawas pa yan.
Ayun, may bawas pa yan kay Kuya Meng, taba niyan. Alagaan na lang. Yun.
PM nyo lang po ako.
Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Meng, PM lang kayo sa FB.
Meng Malyari po sa Facebook.
Yun. Thank you, Kuya Meng, ha.
Thank you, thank you.
Good morning, Boss Ace. Eto, update tayo kay Boss Ace, oh.
Meron tayo dito magandang pom.
Ganda na dala, ganda ng Pomeranian, no, ha. Ayos, ha. Tingnan ba to, boss? Magkano rito, boss?
Ano lang po, 12K.
12K na lang, ganda, oh.
Lalaki, kulay white.
Ayan, oh, lalaki, kulay white. Yun.
Ito isa. Pares lalaki eh.
Ah, parehas lalaki na. Yun, ganda na ito, ah.
Ano na to, 2 buwan kalahati. May bakuna.
Ayun, dalawa. Mahalaga na lang.
Oh, 4 na deworm.
Yun.
Ano, pag nakuha nila, pa-update na lang nila yung vaccine.
Yung vaccine, oh, yan.
Laps na kasi.
Oh, yun. Pabaksin na lang, oh.
Pili na lang sila.
Yan.
Isang bakuna, 4 na deworm.
Yan, dalawa yan, oh. Ganda niyan. Magkano dito, boss?
12 po, negotiable.
Yan, 12,000, negotiable pa yan kay Boss Ace. Yan, ang ganda ng balahibo niya.
Kulay white.
Kapal.
Yan ang dala mo, boss? Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Ace, PM lang kayo sa FB niya. Sige, Boss Ace, ha.
God bless.
Good morning, Boss Ryan.
Morning, Sir G.
Ito, update tayo kay Boss Ryan dito sa Grotto Pet Market. Ito, ang taba nito, boss, ha.
Golden.
Solid, ah. Ilang months na to?
Pa?
Ilang months na to?
1 year and 5 months.
Ano to? Buntis na ba to?
Di po.
<laughs> Ang taba, eh.
Mataba lang.
<laughs> Yan. Babae ito, boss?
Taba.
Babae, ang ganda, oh. Ilang months na to, boss?
1 year 5 months.
Ayun, hintay na lang to mag-ito. Jackpot na kayo dito. Magkano to, Boss Ryan?
Bibigay ko lang po yan ng 15K, may bawas.
Ayun, 15K, may bawas pa. Solid, oh. Yan, napakataba niya, no?
Golden na. 15 lang.
15K, yun. Boss Ryan, yan.
Ayan, bully, exotic.
Ito, American Bully. Blue. Yan. Lalaki to, boss?
Lalaki po.
Yan, lalaki.
Huwag niyo na po lapit yun. <laughs> Baka kanina.
Yun. Ano nga? Blue, no?
Eh, micro exotic po, 2 years old, ICBR paper.
Micro exotic. Ayun. Magkano to, Boss Ryan?
Bigay lang po natin 25K, negotiable.
25K. Pwede ng pang-stud, no?
Opo.
Yan, oh, pwede ng pang-stud yan, oh. Pogi. Yan.
Dito.
Ito naman, Doberman.
Doberman.
Yan. Proven na ba to, boss?
Apo, isang beses.
Ayun, proven na once. Magkano to?
Naka-aircraft na rin tayong tayo tenga niya pagka
Ayan, tayo-tayo yung tenga. Doberman, malaki na. Hintay na lang mag-hit. Magkano to, Boss Ryan?
ibigay lang natin yan ng ano, kahit 13.
13. At 30.
13K.
13.
1-3.
13 lang. Ito, <laughs> murang-mura na, oh. 13 na lang, oh. Etong golden mo na to, Boss Ryan.
Ayan, female din.
Ah, proven na to.
2 years mahigit naman yan. Proven once, yes.
Yan. Magkano to?
Deep red, big bone.
Oh.
Bigay lang natin yan ng ano, ng kahit 9.5 fix.
9.5 na lang.
Fix.
Fix. Yan. Hintayin nyo na lang mag-hit. Yun. Ayan, sa lahat ng mga <laughs> gusto mag-avail kay Boss Ryan, PM lang kayo sa FB niya. Thank you, Boss Ryan, ha.
Ayan. Maraming salamat po.
Good morning, Boss Tin.
Hello, good morning, Sir Jake.
Ito, update tayo kay Boss Tin dito sa Grotto Pet Market. Kamusta, Boss?
Mabuti po, kumusta? Kumusta?
Yun, okay.
Mukhang kulimlim tayo ngayon, sir.
Oo, oh, medyo kalimlim. Yun, ito, may dalang American Bully si Boss Tin, oh.
Yes, sir. Nano bully yan, sir.
Nano Bully, Choco.
Micro exotic nano, yes.
Yan, oh, pogi.
Lalaki yan, sir.
Yun.
3 months mahigit na to, may papel. Kompleto deworms and vaccines.
Yun. Alagaan na lang.
Alaga na lang.
Yun. Magkano to, Boss Tin?
Eh, kahit 28 na lang, sir.
Ayun, 28 na lang binibigay ni Boss Tin.
Naka-sale. Oo, sale tayo ngayon, sir.
Nag-iisa na to, mga boss. Unahan na lang.
Bait ito, ang bait.
Yan.
Napakabait na. Tingnan mo, ha. Ay, ay, ay.
<laughs> Ayos ah.
Ah, di ba? Bait yan.
Umuubo pa.
Oo, oo.
<laughs> Ayun.
Bait siya, mabait.
Eto naman, Boss Tin, ano to? Labrador.
Labrador, sir, tsaka ano, Doberman.
Ayun, Labrador tsaka Doberman.
Oo. Sale natin to, sir.
Ay, sale na.
Sale na, sale. Ngayong araw na to, ha. Ngayong araw lang na to, ha.
Oo. Oo.
Pag kinuha nyo to, sir, bibigay ko sa inyo ng hanggang 8,000.
8,000 na lang. Yan.
Oh, supposed to be 10K.
Ngayong araw lang na yan.
Oo.
Sale lang kay Boss Tin, mga boss.
Yes, sir. Eto, may konyat lang kasi siyempre pag naglalaro sila, di ba?
Oo, na ano.
Pero babalik yan.
Tutubo uli yan.
Tutubo uli yan. Lalaki to, sir.
Lalaki.
May deworms na to, tsaka vaccines.
Ayun. Yung nasa baba na yan, boss, ano yun?
Ah, Choco Labrador din yun, sir. Ito, oh.
Sold na ba yan, boss?
Ha?
Sold na tayo, di ba?
Hindi pa, hindi pa.
Ayun. Ito, Choco Labrador.
Oo, Choco Labrador. Nilagay ko lang dito.
Oo.
Lalaki to, sir. Ito, 10K benta ko na ito.
Oo, 10K. Yan.
Oh, basta tong dalawang to, sale ko to.
Oo. Ito, Doberman.
Yung Doberman, bigay ko lang ng 9K.
9K na lang. Yan.
Ngayong araw na to, ha.
Ngayon lang araw na to.
Ngayong araw na to.
Ayun.
Pag kinuha nyo to, itong Labrador, hanggang 8. Yung Doberman, hanggang 9.
Yun. Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Tin, PM lang kayo sa FB niya.
Opo.
Yun.
Tapos meron tayo dito mga traveling bag.
Ayun, may mga traveling bag din.
Mura lang po yan.
Yan. Mura lang yan kay Boss Tin.
Oo. At may mga upcoming puppies tayo, sir.
Yun. Yun.
Baka itong week na darating, meron na tayong teacup toy poodle.
Yun, abangan nyo yan. Yan.
Yes.
PM lang kayo kay Boss Tin para makapagpa-reserve na.
Yes po, yes po.
Yun. Thank you, Boss Tin, ha.
Yes po, salamat.
Good morning, Kuya Lauro. Ito, update tayo kay Kuya Lauro dito sa Grotto Pet Market.
Morning.
Yan. Oh. Ano yan, Kuya Lauro?
Po, Pomeranian, parehas male.
Yun, Pomeranian. Ganda.
Magkapatid, pili.
Oo.
Medium, ano, standard o small size?
Yun. Magkano dito, Kuya?
15, mili, 15 na lang.
Ayun.
Nego pa yan.
Negotiable pa, 15,000.
15 isa, pili na lang.
Quality na Pomeranian.
Quality, import line yan, parehas.
Import line. Yan.
Parehas male. 3 months old ah.
Parehas male.
3 months old.
Ayun, 3 months old na. Matibay na yan, 3 months old. Yan. Dito sa Persian ba to, Kuya?
Pusa natin, mga Persian.
Yan.
Persian.
Ito, Persian.
3 months, 10.
Yun, 3 months na.
5K lang.
5K na lang. Yun.
Nego pa konti ah.
Negotiable pa konti.
Parehas male.
Yun. Ah, ganda niyan. Parehas male.
Parehas cream.
Yun.
Ito female.
Ito naman, female.
4 months old female.
Yun. Magkano to, Kuya Lauro?
5'5".
5.5. Yan, female.
Female yan. XO, female.
Exotic. Long hair.
Exotic long hair, female.
Yan, female. Ganda oh. Flat face.
Sobrang panga, flat face.
<laughs> Magkano to, boss?
Magwa 1 year, 20.
Oo.
Nego pa.
20,000, magwa 1 year na. Ayun, pwede na pa-start, no? Hintay na lang mag-hit. Yun.
Nego pa yan. So, kahit na medyo malaki tawad, nego pa. Basta, ano, sure buyer.
Ayun. Negotiable pa yan.
Oh, negotiable.
Oo. Ayun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay...
Bigay ko 18. Pagka sure buyer, nego pa yon.
Ayun. Bibigay na ni Kuya Lauro, 18,000 na lang.
Baba na natin, 18.
Yan. Ayan, PM lang kayo sa...
PM lang kayo.
Yan. Kontakin nyo na lang si
PM, saka message mo ko.
Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Lauro, kontakin nyo lang siya sa FB niya tsaka sa number niya.
FB.
Ayan.
Yan lang ang FB, contact number.
Thank you, Kuya Lauro, ha.
Thank you, kay Jake.
Morning, boss! <laughs> Morning, Boss Khalid! Ito, update tayo kay Boss Khalid dito sa Grotto Pet Market. Kumusta, Dos?
Good morning sa mga viewers.
Yun. Magkano rin sa parakit mo?
Dito 500 pare.
500 pares. Yan. Dito sa ano mo? Sa zebra mo? Ha?
1,000 dyan sa pare.
1,000. Yun. Dito sa ano? Kakatail mo?
Yan, 2,000 dyan pare.
Ayun, 2,000 pares. Ah, itong budget mo na to.
2,000 rin dyan euro.
Yun, Euro budget, 2,000. Eh, dito sa kakatail mo na to.
2,000 rin.
2,000 rin. Dito sa kakatail na to.
Yan, tig 1,800 yan pare.
1,800 lang. Etong Alps 1 mo na to.
1K pare.
1K pares. Yan. Dito.
Kung malaman kung ano. Ayan,
2,000. Yun. Dito sa mga ano mo, perso mo dito.
Ito 1 to pare.
1-2 pares. Ito Alps 1, oh.
1,000 lang yan.
1,000 lang. Dito sa Lutino pa mo.
Ano lang, 2,500 lang.
2.5 lang. Sable. Yan. Dito sa Albino.
1,500 na yun. 1,000 lang dyan, white ball.
White balls. Yan. Dito sa ano, fail.
1,500 pare.
Etong perso mo.
1 2.
1-2. Etong krimino mo na to.
Nag-iisa.
Oo.
1,500 na lang.
1.5 na lang. Yun. Dito sa ano, Bisino mo na to.
1,500 dyan pare.
1.5. Etong albino mo na to.
1,500 din pare.
1.5 din. Eto, Lutino Opa.
Hindi, 2,000 lang yan pare.
2,000 lang pares. Lutino Opa to, ano ko ba? <laughs> Ha? Oo, Lutino Opa yan.
6K.
6K. Etong krimino mo.
Remino, 3,000 lang yan.
3,000. Dito sa pail mo.
2,500 pare.
2.5 pares. Yan. Etong opaline.
Ano yan?
Opaline. Tsaka, yun.
1K lang pare.
Etong albino na to.
1,500.
1.5. Yan. Dito sa mga opaline mo na to.
Tig 1,000 rito pare.
Yun, 1,000 lang pares. Pati nga ng unfeed mo. Dito sa unfeed mo, magkano yan?
250.
Kuha ka nga isa, kuha ka isa. Yan. Unfeed. Yan.
Rodilio, 300.
300 dilute. Yan. Pero dito, 250 lang. Yan. Ayun, sa lahat ng mga gusto mo, sa lahat ng mga gustong mag-avail kila Boss Khalid, mga boss, PM lang kayo sa number nila Boss Khalid. Yan. Thank you, Dos, ha. Wala si Renan?
Maraming salamat. Wala.
Thank you, Boss Khalid. Busy busy <laughs> Boss Khalid, ha. Good morning, boss. Ito, update tayo kay boss.
Morning!
Ito, ganda ng Persian mo, boss, ha.
Ito po, Persian po. Meron na ditong Persian Big Bone.
Yan. Ilang months na to, boss?
5 months pa lang to, pero ang laki na.
Magkano to, boss?
Bibigay ko lang to ng ano, ng 8,000 pesos.
Yun, 8,000 na lang.
Pero negotiable pa yon.
Negotiable pa. Ito, boss, ano to?
Oo. Ano naman to? Ragdoll.
Ragdoll.
Ragdoll Blue Point.
Yun.
Ayan, Ragdoll Blue Point.
Magkano to, boss?
Ito 15K na lang kasi meron siyang ano eh. Pero negotiable pa ta. Meron siyang ano eh, kagat sa tenga pero magaling na.
Ayun, magaling na.
Ayan.
Yan.
Kaya binibigay ko lang siya ng 15K.
15K na lang. Ito, boss. Dito. Ano to, boss? Itong blue mo na to, boss. Ano to? Persian?
Etong blue, ano po yan?
Ano yan, boss?
British long hair.
British long hair. Yon, British long hair. Magkano to, boss?
Ito bang British long hair ko po, ano po? Bibigay ko lang to ng 15K.
15K.
Negotiable pa yan.
Ayun, negotiable pa. Yan.
Then ito naman yung ano ko, tortoise shell.
Ito, boss, brindle. Ah, turquoise.
Ito yung na-vlog mo na nun eh. Pero dati binibigay ko siya ng 15, bumaba ng 10, ngayon 8K na lang.
Yon. Ah. 8K na lang. Yon.
Negotiable na negotiable.
8K na lang yan. Yon.
Persian!
Magkano to, boss?
Long green color, ano po, binibigay ko lang to ng 6,000, negotiable pa.
Ayun, 6,000.
Tapos itong isa, tortoise shell, babae rin.
Ito, babae rin.
Ano po, binibigay ko lang to ng 6,000 na lang din, pero may negotiable pa to. Kung tatawarin niyo ako, ito na, bibigay ko na yung pinakamababang presyo.
Ayun, 6,000.
5K.
5K, yon. Ito, boss, ano to?
Ayan yung breeder ko.
Breeder mo, yan.
Lynch Point Persian.
Binibenta mo na to, boss?
Binibenta ko na lang yan. Ano, benta ko na lang siya kahit 7K.
Yon. 7K, yon.
Opo, mail po yun. Pambulog.
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay boss, kontakin nyo lang siya sa number niya.
Yung number ko po, 0963-6499215.
Yon.
Pwede nyo rin po akong kontakin sa Messenger. Marvin Liwanag po. And yung ano po namin, location po namin doon sa shop namin is ano, sa Bagong Silang po. Search nyo lang po yung Martin's Aquatic Pet Store, lalabas na po yun.
Yun. Thank you, boss, ha.
Maraming salamat!
So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!